Kapag gusto kong kumain ng gulay, pumupunta lang ako kay nanay kasi napakamura ng mga gulay niya at nasa labas lang siya ng gate ng G M A. So walking distance lang yan from our place. So kung gusto nyong bumili, punta lang kayo sa may G M A. So ayan, samahan nyo kami kasi si brother naman ang magluluto ngayon.
Magkano po lahat? O, di Bayarin na, Nay.
Ba, ang bait ni nanay, talagang nagpatatlo, ano pa siya, singkwenta, eh twenty pesos lang naman yung isang bungkos.
Isandaan, no? Ay, kwarenta yan?
Kaya lagi talaga akong bumibili sa kanya.
Ah, tatlo na singkwenta, Jake.
Napakabait ni nanay.
Bayarin na si nanay.
Sabi nga ni nanay, bumili pa daw kami ng talong. Sabi ko, Nay, tatlo lang kami, babalik na lang kami anytime na kailangan namin ng gulay, huwag kang mag-alala.
Mura lang, oh. Wag muna, Nay, kasi tatlo lang kami. Mabubulok.
Kasi nga, tatlo lang kami, baka mabulok.
Bumabalik naman ako, di ba?
Kaya naman, kapag napapadaan talaga ako kay nanay, lagi akong bumibili sa kanya kahit hindi ko kailangan ng mga gulay.
Kaya lang. Yan, lulutuin na namin, Nay. Salamat. Sige po.
Kaya mas maganda talaga na bumibili tayo sa mga bangketa kasi nakakamura na tayo, nakakatulong pa tayo sa kanila para makauwi agad si nanay, di ba?
Si bro naglalakad at iluluto na niya yan.
Papasok na ako dito sa G M A kasi may shooting ako.
<laughs> Yan pa rin ang damit mo.
Oo. Uniform.
<laughs> Uniform niya yan. Actually, sa akin yan, guys.
Uniform ko to.
Eh, dumating siya sa bahay na wala siyang dalang damit. Kasi nagka-emergency siya, na-hospital siya. So, ba sinusuot niya? Yan, pang takbo ko yan. two thousand seventeen, finisher ako ng full marathon sa Singapore. two thousand seventeen pa yan eh. Oh, ayan. Tara, samahan nyo kami. Magluluto si bro ng ano. Unahin muna yung ano, yung ano sa antak. <laughs> String beans, sitaw. So, ayan. Uwi na muna kami, guys.
So ayan, paakyat na kami, nasa bahay na kami at may binili nga kaming linagang mani, yan yung kinakain ni brother. So ayan, nakaluto na si brother.
So, ayun na. Niluto na ni bro.
<laughs> Tinamad na ako <laughs> na ano, mag full video.
Siya naman ang nagluto.
So thank you so much for watching.
Ayan.
Follow for more.
Inadobo niya na may kalabasa.
Kapag nakita niyo si nanay, bilhan niyo din siya ha.
Yung binili namin kalabasa.
Sa may labas lang siya ng G M A. Thank you!
Kain na!